Putang ina ninyo.
Matinding magmura, pero maraming nagawa. At dahil sa masamang bunganga, ay tinawag siyang demonyo ng mga taga-suporta ng mga politikong malaanghel kung magsalita, tulad ni Liwanag sa Dilim. Grabe sila kung manghusga, pero kung titignan natin ang mga politikong iniidolo nila ay mas masahol pa dahil pati para sa mga may sakit ay ninakaw na rin talaga. Sobra ng pagnanakaw, kaya Korte Suprema ay nagsalita na at inutusan ang idolo nilang nagnakaw na ibalik ang bilyong-bilyong ninakaw sa PhilHealth.
We cannot close our eyes for the past years na hindi nabigay in benefits. So in that case, maybe PhilHealth can already request the President to return the money, the 60 billion that were transmitted to PhilHealth, to the government for unprogrammed funds. Ibalik na yan sa PhilHealth.
Isang malaking patunay, itong narinig nating sinabi ng Korte Suprema na ninakaw talaga nila ang para sa mga mahihirap na may sakit. Kaya mas masahol talaga sila at napakawalang konsensya at pati may sakit ay ninakawan talaga nila imbes na dagdagan ang tulong para sa kanila. Yung pagbibigay-bigay nila ng ayuda sa iilang tao lamang ay 100% hindi pagtulong ang layunin nila, kundi para pabanguhin ang pangalan nila para sila ang iboto ng mga tao. Hindi bulag at hindi manhid ang mga tao para hindi nila makita at hindi nila maramdaman ang kaipokritohan ng mga walang hiyang politiko. Kaya nga kahit laging nagmumura si FPRRD ay hindi pa rin iniiwan ng mas marami dahil para sa kanila ay mas mabuting doon sila sa tinawag ni Liwanag sa Dilim na demonyo kesa sa susunod sila sa mas demonyo. Kasi nga naman, mas masama ang mas demonyo.